Nami siya ron sa gitago mga boss kay nagdown mig transmission sa Innova. At ito ang mga mukha ng mga ipit.
Busa.
Oh.
Neutral sa palihog eh.
Hapit naman ni madaon mga boss. Oh, kunting kuha na lang, kunting bolt na lang. Madanon ni karon. Ah.
Wala ko ng tubo, bye bye.
Boss, pwede ka pakita sa nawong sa katanggal oh, nara.
Yes, paano mo na sa yung tubo?
Ano nawong?
Pa, ano, pa, kinuhol.
Tubo. Hmm.